Hello, good evening, good morning na pala, no? So, dahil ano na, tawag dyan, ah, umaga na guys dito sa Pilipinas. So, dito tayo naman, fast talk naman tayo, Sir Palabz. So, galing tayo ng live sa ating isang app, no? So, nandito tayo. And hoping na meron tayong makasama dito. No, usapan natin ngayon ay pag-usapan natin yung tungkol sa mga bagay-bagay sa Pilipinas. Ah, hindi lang tayo mag-uusap uh, patungkol sa politika kasi mahirap yan. So pag-usapan lang natin yung mga plano. Ano ba talagang plano ng gobyerno? Not politics ha. Ah, pag-usapan natin guys yung mga plano. Wala tayong kulay, politika, wala. So wala tayong pinoproteksyonan na ano, na pangalan dyan. So kung mali, mali. No, kung may mali, mali talaga. So nangyari na nga yung SONA guys, no, tapos na. So ang napansin ko lang, walang nabanggit doon about ah, yun na pag-usapan kasi kanina doon sa isang live. Walang nabanggit tungkol sa ano, sa sahod ng mga teachers, no. Sa mga hindi po nakakaalam po, uh, tayo po isang guro, isa po tayong uh, elementary teacher, and alam po natin ang hirap ng buhay sa pagiging guro. Hindi ko naman sinabing uh, yung sobra-sobrang hirap, pero mahirap talaga. Sa totoo lang mahirap. Sobrang baba na ng, bumaba yung sahod, mahal yung sahod ng teacher kung tutusin, kung murang bilihin. Kaya lang sa sobrang mahal na ng bilihin na nandito sa ano natin, no, yung inflation natin, kaya sobrang baba na rin talaga yan para sa para sa sahod ng mga guro. Yung minimum na sinasahod na thirty K sa basic salary ng mga teacher, thirty-two K parang ganyan, thirty-one K. So sobrang baba na po yan guys sa panahon ngayon, no? Dahil hindi naman talaga yan ang nakukuha ng mga teacher. Sa totoo lang, bawas mo yung tax dyan, bawas mo lahat ng kaltas, G S I S, lahat-lahat na. So kahit yung wala pang bawas ng utang ha, so papatak na lang guys ng mga twenty plus or uh, eighteen, mga ganyan, nineteen thousand. So kung ibawas mo pa yung iba pang mga bayarin, mga utang, kadalasan po sa mga mga teacher ngayon, ang natitira dyan is uh, six K, seven K, or five K, pinakamalaki. At sinabi kong pinakamalala ang five K kasi pag nakasanla pa yung A T M namin, nasa five K, ano pang natitira dyan guys? Pesos na lang. So ako po, sa madaling sabi, ang natitira sa akin ay hindi ko naman yan ikinakahiya guys. Dahil uh, hindi naman yan kasalanan ng iba, kasalanan ko rin yan. Napagsanla tayong A T M, kaya natitira sa atin guys ay magkano na lang, nasa almost five hundred pesos monthly. Ibig sabihin, hatiin yan sa dalawa, two hundred fifty pesos, kinsinas katapusan. Ganyan kaliit guys ang natitira sa akin, ka sa amin. Kaya todo sikap kami mag-live sa ibang mga social app para meron kaming panggasolina, meron kaming pangbaon sa mga anak namin, may pambaon sa sarili namin. Kaya ganun, kat-, ganun katindi. Kaya yung napag-usapan na narinig ko sa ibang social media app, lalo na sa Facebook, na isusulong yung fifty K, kaya sobrang laking tulong yan. Sobra-sobrang laking tulong para sa mga teacher na hindi nalalabas ng bansa na mag-abroad pa. Kadalasan sa mga teacher ngayon nag-abroad na. Kasi hindi na nahanap dito sa Pilipinas yung, hindi na nakita dito yung ano, hindi natin nakikita dito yung bright side na gaganda yung buhay ng mga Pinoy teachers dito sa Pilipinas. Kadalasan hikahos. Kahit anong estado mo, master teacher ka, principal ka, supervisor ka, no? Paras, paras, parehas lang eh. Kasi ganun din naman eh. Di ba? Nagdagdag yung trabaho mo pero yung sahod mo hindi ganun ka, hindi ganun ka ganda. No? Hello po, Argel. Ayan. Maraming salamat sa pag, pag-comment mo. Ayan. Uh, be nice guys sa comment section and uh, pa, para magkaintindihan tayo. Mag-comment lang kayo guys ha. Kung ano yung mga komento patungkol po sa pasahod sa gobyerno dito sa ating bansa. Nakakainggit lang guys yung nasa abroad. Pero hindi ko sinasabing maganda buhay nila sa abroad. Pero pinapakita nila maganda. Kasi ang lalaki nga ng sahod. Lalaki ng sahod nila. Pero sa totoo lang, malaki din yung cost of living nila. Lalo na yung mga nasa New Zealand, U S A, mga teachers dyan, no? Lalaki ng sahod nila, almost two hundred thousand or mahigit pa a month. Ang layo, di ba, sa Pinas. Pero yun, pag i-convert natin sa Philippine peso, pero hindi natin alam kung ano kalaki ang gagastusin nila doon sa kanila. Kasi mataas din ang, ang cost of living din sa ibang bansa, lalo na sa Canada, Ah, hindi tayo nakapunta dyan pero nanonood tayo ng mga vlog sa iba nating mga kapwa guro na nasa ibang bansa na. Ayan, baka antayin pa yata ng gobyerno na maubos na yung mga, hindi ko sa'yo maubos ang guro, ang daming guro na walang trabaho, ang daming guro na nakapasa na wala pa rin, wala pa ring item, no? Sabi nga iba, swerte nga kayo, may item na. Masasabi lang lang kasi wala pa sila nakaupo dito. Pag sila naman nakaupo dito, three to five years, masasabi mo, kung hindi ako nag-teacher, hindi ako magkaroon ng utang na malaki. So, ganun. Anyway, magpapasalamat pa rin tayo dahil nagkaroon tayo ng trabaho. Pero hingi naman natin ay sana suportahan naman ng gobyerno, no? Yung iminumungkahi na pagtaas ng ano, ay wala ngang budget eh. Paano nga masuportahan niya, walang budget? Tatagilid ang budget ng Pinas. Ay, hindi ako naniniwala na walang budget, guys. No? Kapag tinutukan natin, ang daming pwedeng alisin. Ang daming pwedeng alisin dyan para idagdag sa sahod ng mga teacher, ng gobyerno. Isa pa yan yung mga M O O E na sinasabi, no? Mga funds sa M O O E na hindi naman naayos ng iba. Hindi ko naman sinabing lahat, no? Sa amin okay kasi maraming makikita kami, makikita ka, no? Yan pa kasi, yan kasi isa pa sa source ng, ng ano yan, isa pa sa source ng korupsyon, yung mga dinadagdag na mga ano, yung mga allowances, no? Expenses ng schools. Isa pa yan sa magiging source ng, uh, ano, source ng ano, yung temptation para sa corruption. Yung sinabing lahat, guys, ha. Hindi ko sinabing meron akong, meron akong kilalang ganyan. Uh, wala, less comment ako dyan. Alam niya ng marami. Kasi dati na rin tayong humawak ng mga ganyan. Kaya sana mapaganda at ma-, malagay sa tama yung perang ganyan. Para akin, ang suggestion ko dyan, para sa akin sarili lang suggestion, no? Idea ko. Maganda yan, idagdag na lang sa sahod ng mga guro o allowance ng mga guro yan. No? Kasi maraming ano eh, maraming kwento dyan. Sa likod ng ganyang mga bagay, maraming kwento. No? Maraming kwento dyan na walang kwenta. Kaya yung sinusulong na si fifty K, kahit totohanan nyo yan guys, kahit sa gabi, gawin nyo na lang forty K para mas totoo. No? Hindi naman natin sabing agad-agaran yung fifty K na yan para sa mga teachers. Gawin nyo na lang forty K.
O kaya yung wag yung sahod yung dagdagan nyo, yung allowance. Yung monthly allowance ng teachers nasa two thousand, noon pa yan. Diyos ko Lord, ang two thousand kulang pa pambili ng isang sakong bigas sa isang buwan ng teacher yan. Sabihin na lang natin mayroong limang miyembro sa isang pamilya, kada guro. Magkasya kaya yung dalawang libong allowance na yan? No? Magkasya kaya yan? Yan ang tanong ko guys, na hanggang ngayon, naghihintay pa rin ng kasagutan. Kaya guys, please follow, support, and share. Suportahan natin yung mga nagsusulong, lalo-lalo mga senador na congressman, senador na nagsusulong na itaas naman ang quality ng education sa Pinas, no? Pag-usapan natin quality education. Paano maging quality education yan? Kumakalam ang sikmura ng mga teacher. Matagal ko na itong gustong i-vlog guys, gustong sabihin kasi ako mismo nakakaranas niyan. Ako mismo ang patunay niyan. Pumapasok sa school, minsan walang kain. Kape lang. No? Pumapasok sa school, minsan noodles lang. May quality ba yon education? Teacher, pumapasok sa school, minsan maraming instances, maraming cases na may nanakit daw na teacher sa magulang. Isa pa yun, may narinig tayo nun. May nanakit sa estudyante. Bakit di kaya nila eksaminin yung teacher? Okay pa ba yung mental health ng teacher? Hindi kaya lutang na lutang yung teacher pumapasok sa school kasi walang laman yung tiyan. Very disturbed yung kanyang isip, yung puso, yung emosyon niya. No? Dagdag pa natin yung problema kung saan siya hahanap pag kinabukasan ng pagkain, pamilya niya, pantuition para sa mga anak niya nag-aaral ng kolehiyo. Ko guys, wala pang kolehiyo pero ramdam ko na rin, may high school ako. Sa kukunting sahod na nakukuha ko guys, sobra sukli na limang libo. At may babayaran ka pa niyan kasi kung nakasangla pa yung A T M mo, may babayaran ka pa. Guys, sana maintindihan ng gobyerno natin to. Ayaw ko rin na narinig ko na ano, sa akin na masakit din marinig na may mga teacher tayong matatanggal sa trabaho dahil sa mga misconduct, no, na nangyari. Mainit siguro ulo, nakapagbuhat ng kamay, mainit ulo, nakasagot ng hindi maganda, nakagawa ng hindi maganda dahil din sa kakulangan, sa kakulangan ng uh, wala, allowances, financially kulang mga teacher. Kaya dun sa senador na nagsusulong niyan, yan ang suportahan natin. Nagsusulong na itaas, no? Layon niyang maitaas ang quality ng education para unahin natin guys yung guro.
Sa makapanood nito na nasa gobyerno natin, no? Sana mapins-, bigyan ng pansin yung quality education. Unahin po natin yung mga guro natin, kaguruan. Kasi bago, bago natin maibigay, sabi nga na you cannot give what you don't have. Kasi wala naman kaming maibibigay na lakas sa pagtuturo kung kami mismo kulang, no? Kulang. Kaya anong, anong kulang sa amin, hindi namin maibigay sa mga estudyante namin. Ito isang halimbawa. Okay, naka twelve minutes na tayo. Isang halimbawa, pag malapit ng sahuran, masigla ang mga guro. Malapit ng bonus, masigla. Ang sarap magturo, sarap, napaka-motivated ng mga guro magturo kapag maganda ang ano, kondisyon ng katawan, isip. Sa madaling sabi, physically fit ang mga teachers magturo. Lalong-lalo na kung sa financial, hindi kami gipit na masyado. Para sa akin, parang nagtatrabaho na to survive. No? We are just working to survive. To survive our family, our kids, no? Gusto namin makasurvive lang sa araw-araw. Hindi kami nagpapayaman, guys. Sa totoo lang. Swerte na lang yung mga teacher, no, na dati nang mayaman, dati nang may kaya, maraming minana, or may mga negosyo, may mga businesses. E paano yung mga ulirang guro na simple lang ang pamumuhay? Ang iba pa dumudukot sa sarili ng bulsa para minsan kasi may mga instances na may mga estudyante kang walang-wala din. Paano ka makatulong? Meron ako napanood sa Facebook, isa sa social app niya na sa Blue App. Teacher namimigay din ng pagkain sa estudyante. Although hindi na natin obligasyon yan. Para sa akin, hindi natin obligasyon. Pero pag nakakita ka guys sa actual, estudyante mo wala pang kain, pumapasok walang almusal, naranasan ko yan. Naghati kami ng hotdog kong baon. Yung kanin kong dala, yung baon kong kanin, naghati kami. Para hindi magutom yung bata. Ito, hindi ko binablog dahil para gustong sumikat. Hindi ko rin to pinost sa Facebook noon. Kasi wala din naman, hindi pa uso cellphone noon na camera. Camera ng mga ganito. So naawa ako doon sa estudyante ko. Uh, way back two thousand fifteen, six, fourteen, mga ganyan. Bagong pasok ako noon. So baon ko noon isang hotdog, ah, isang baon na kanin. Yung pala yung isang estudyante ko, hindi pa nagtang almusal. So pagdating ng lunch, hindi rin siya nakapag-lunch. Kasi wala siyang baon. Hindi siya nag-recess. So pinapansin ko parang batang ito hindi lumalabas na magla-lunch, hindi rin lumalabas mag-recess. Yung pala nung tinanong ko, hindi pa nakapag-almusal.
Hindi rin pala siya nag-resist. So, sabi ng mga kaklase niya, "Sir, ganyan pala yung bata, klase namin na yan, hindi pala yan nagbabaon ng tanghalian. Bakit? Wala po silang pagkain sa bahay." Ha? Sabi ko ganyan. Eh, paano yung ano, maghapon siya dito? Hindi siya umuwi. Maghapon siya dito, wala siyang kain. Opo. Wala rin siyang kain, sir. So, sa madaling sabi, kinuha ko yung baunan ko, tinawag ko yung bata. Sabi ko, hati tayo. Hati tayo dito sa pagkain ko. Hotdog saka kanin, yun ang baon ko. Sige, hati tayo. Kumain yung bata. Nahiya pa siya nung una. Pero nakita ko sa labi niya, gutom siya kasi maputla eh. Shoutout doon, kung makapanood siya nito, hindi ko man babanggitin pangalan niya. Para naman sa ano niya, privacy niya. Pero alam ko hindi niya yun makalimutan. Alam niyo ba guys, lumipas panahon ng batang na yun. Sabi ko, pumunta ako sa feeding coordinator namin. Sabi ko, baka pwede nating ipasok batang to sa ano, feeding coordinator, uh, sa feeding program. Kasi meron dati feeding feeding school. Hanggang ngayon may feeding pa naman. So pinasok nga namin, naawa din yung teacher. Pinasok namin siya sa feeding. Kung huwag kang absent ng absent para hindi ka maalis dyan. Kasi ano yan yan, uh, swerte ka lang, kapasok ka dyan. Meron kasing that time, meron kasing may kaya na ayaw tanggapin yung feeding kasi parang naano siguro siya na may kaya naman sila, parang siguro ibigay na lang sa iba, parang ganyan. So doon naipasok namin siya hanggang sa graduate siya, hanggang sa nag-high school siya, at ngayon hindi ko na alam kung nagpapatuloy pa ba siya o ano nang ginagawa niya. Basta ang alam ko may asawa na yun, no? Kaya sabi ko nga sa kanya, magpata-, magpatuloy ka, tuloy mo yung pag-aral mo. So siguro sa hirap ng buhay, nagtrabaho na rin, nakapag-asawa. So ganun, ganun guys. Araw-araw ganun ang eksena halos sa eskwelahan dito sa bukid. Marami pong ganyan na tao. Kaya nagpapasalamat ako itong isang vlogger natin na si Sir Jeric, no? Na kilala niyo guys si Sir Jeric. So Sir Jeric po, so, uh, alam ko may sponsor yan si Sir, pero ang ganda ng mga vlogs niya kasi namimigay siya ng pagkain sa bundok. At marami, minsan natatakam ako sa mga ulam niya eh. Lechon, itlog, um, may mga libre silang bag, may libreng ano. Ang ganda ng ganyan guys, nakakatulong, sobrang laking tulong yan. Ang tanong lang, baka panahon na siguro para i-bless naman, no? Blessings, yes. Thank you, Argel. Panahon na siguro para i-bless naman yung teacher. No, bigyan naman ng teacher ng sapat na nutrisyon, sapat na mental health, sapat na, yun, speaking of, of health, yun sa PhilHealth, wala pa, hindi pa nare-receive yung guys ha. seven thousand na medical allowance, wala pa. Hindi pa dumarating yan, no? Sana maramdaman, maramdaman ng mga guro yan.
Maramdaman. Hindi lang maging kwento at pangako. Dapat maramdaman. No? So, ang panawagan natin sa ating mahal na Pangulo, Pangulong uh, B B M, kung ma- mapanood at mapakinggan at may makapagchismis sa iyo ng uh, makapagkwento sa iyo, sana mapansin. Pakidagdagan natin guys, no, please lang, dagdagan naman natin yung allowances ng mga teacher. Ang tagal na ng two thousand allowance sa akapera na yan. Baka pwedeng gawin na natin sampung libo yan. Anong pitsa na ngayon? No? Kawawa naman ng mga guro. Kawawa kami guys. Sa si Rodrigo de la Paz, shout out po. Hello din po. Guys, please do some likes and thumbs up. Kawawa yung mga guro guys. Kawawa po talaga. Sa totoo lang. No? Kahit trabaho namin sa school, dinadala pa namin dito sa bahay. Para lang, para lang sa mga bata. Minsan nabubuli. Nabubuli din sa school. No, minsan kumakain ka. Wala, kumakain pa sir ng tuyo. Oo nga, tuyo. Tuyo. Ang excuse na lang eh, masarap kumain ng tuyo. Tagal ako niya kakain ng tuyo. Araw-araw na amoy ng mga bata, tuyo, laging tuyo. Paborito siguro ni sir ang tuyo. Oo nga, paborito ko ang tuyo. Pero deep inside guys, ang sakit. Ang sakit. Yung pag nilabas ng baon ng bata, yung kanyang baunan, mas masarap pa, mas masarap pa ulam nila sa'yo. Naka-fish, naka-chicken, naka-pork. Minsan daw sabi, anong ulam mo? Natanong-tanong ko lang. Kasi minsan baka walang ulam ba? Bigyan din natin. Ah, ano po sir, ah, meat po, pork. Wow. Napapawaw ako sa sarili ko. Wow, sarap na. Shout out from Tolosa Leyte po, Sir Rodrigo de la Paz. Ayan, maraming salamat sa iyong pag-attend ng ating uh, live stream, no. So, napapawaw po ako, napapawaw ako sa ulam nila. <laughs> Parang ba? Oo, ganun. Marami din ako napapanood dito sa social media, guro na ganyan. Anyway, pagdating sa pagkain, wala tayong arte. Laban tayo, cowboy tayo, no? Hindi lang talaga natin kakayanin yung magtutuition ng mga anak natin. Diba, may tuition na. Wala pa tayong pang-tuition. Mag-i-exam na, wala pa tayong pambayad. No? Wala pang pang-tuition. Ang hirap nun sa magulang. Kaya hindi niyo mabiblame ang mga teachers na nagsasanla ng A T M. Diba bawal nga yan, bawal isangla. So, hindi mabiblame na sinasangla na, ibinibenta na yung bonus. Pagdating ng December, akala ba nila, pagkuha na ng November, eh, mayaman ang teacher sa bonus. No? Ang iba dyan, tapos na. Ang iba dyan, gastos na. Ang iba dyan, yari na. Ibinayad na sa tuition at kung ano pang pangailangan ng mga guro. Sa pamilya. No? Sa pamilya.
Kaya maraming salamat pa rin kahit ano yan nangyari. Sana maramdaman ng mga Pilipino yung sinabi ng mahal na Pangulo na libreng hospitalization na para sa D O H accredited hospital. No? Sana maramdaman. At yung sinasabing ano, free education na sa lahat. No? Sana maramdaman, guys. Hoping pa rin tayo na may malaking mangyayari at malaking pagbabago. Tunay ang pagbabago sinasabing bagong Pilipinas. At isama nyo naman, mahal na Pangulo, ang mga teachers. Kasi nung nagsona si President, hinantay namin talaga ang mga teachers. Naka-wide, naka-T V televise pa ang live namin. Shoutout Sir Rodrigo de la Paz, ha. Thank you po. Pa-like guys ng ating live stream. Hinantay namin na magkaroon ng balita para sa salary and allowance po ng teacher. Na matagal ng two K ang allowance. So wala pong nabanggit doon. Wala pong nabanggit. Kaya ang iba na dismaya, marami na dismaya. Naintindihan natin kasi ang daming inuuna. Proteksyon ng bansa. At siyempre yung inuuna yung mga pangailangan ng mga mas na, nasa baba, nasa laylayan. Pero sana huwag kalimutan na para kumunti yung mga tao na mga konting tra- walang masyadong trabaho, hindi nakapagtapos, dapat quality education ang isusulong, no? Ah, paano makukuha yung quality education na yan, no? Pupunta tayo sa quality education kung may quality teachers na nagtuturo, nagtuturo niyan, no? Dapat ang teachers po ang magiging uh, ano, equip, maging equip po sa pagtuturo. Paano maging equip? Dapat healthy ang teachers, physically fit to do the work, to do the job. Fit ang puso niya, ang mindset niya, ang mental niya, no? Ang financial niya. Kasi pag worry ang teacher, papasok sa school, walang kain. Papasok sa school, nag-iisip pa kung saan kukuha ng pamasahe, panggasolina. Wala pong mangyayaring quality education dyan. Walang quality education. Bakit ko nasabi? I myself also experience. Pag nasa school, parang drain na drain ka. Imbis na magtuturo ka, sige, mag-ano muna tayo. No? True, true to life story. Real talk. Pag pagod ka, pakiramdam pagod ka, Monday pa lang, pagod na pagod ka na. Imbis na hataw ka sa pagtuturo, wala anong energy mo, wala kang, wala kang energy. Wala kang energy na maibibigay sa mga bata.
'Di ba? Medyo mahaba na ang kwentuhan natin. Pero sana patuloy na isusulong po yung fifty K, isusulong po yung allowance sa mga teacher na additional allowance. Matagal ng panahon na ganyan pa rin ang allowance. So guys, tulungan naman natin yung mga guro na nagsusulong niyan at yung mga, mga gobyerno natin na lalo sa Senate, sa Congress na nagsusulong ng pagtaas ng salary ng, uh, ano, teachers, ng government employees. Sana po guys, tulungan natin through sharing the videos, through supporting the videos, no? Like, support, share, and follow. Mag-subscribe kayo guys ha, mag-subscribe kayo kung hindi pa kayo napag-subscribe. Pindutin niyo po yung subscribe button, mag-like po kayo para sa sunod pa nating mga topic at updated kayo sa ating iba pang mga videos. Ayan lang mga kababayan ko, maraming salamat. God bless you all. Shalom and peace.